Dalawang bruskong Russian na lalake na KO ng isang mas malupit na lalake. Nakunan ang video na ito ng security camera sa labas ng isang bar sa isang maliit na bayan sa Russia. Ayon sa mga reports na hindi pa nakukumpirma sa ngayon, ang mga lalaking nasa kalsada ay nanghaharas di umano ng mga babae sa isang bar o nightclub. Nang tinanggihan sila ng isang babae, tatlo sa kanila ang nagtangkang hatakin ang babae sa VIP area. Ang asawa ng babae ay nasa banyo habang nangyayari ang lahat ng ito, pero nang nalaman niya ang tungkol sa insidente ay dinala niya sa labas ang mga lalaki. Ang lalaking ito ay si Nikolav Vlasenko, isang boksingero. Sinubukan niyang tapusin ang away sa tahimik na paraan, pero dahil lasing na ang mga lalaki ay lalo lang silang nanggulo. Nilapitan ng dalawang lalaki si Vlasenko at mukhang balak nilang manakit. Pero sa isang suntok ni Vlasenko ay na-knockout agad ang mga ito. May ikatlong lalaki na walang kamalay-malay na napatumba na pala ang kanyang mga kaibigan ang sumubok na makipaglaban kay Vlasenko. Tumba din siya. Wala nang nagawa ang ibang mga lalaki kung hindi sumuko. Ang mga nasaktan na lalaki ay nag-file ng mga complaints at balak di umano na idemanda si Vlasenko.